Ayan, may gagawin tayo. Hello! Happy Sunday, everyone. <laughs> May gagawin ako kasi bumili ako ng eto kasi may bago akong alaga. Ayan, dito siya magpu-poop sa ano, may luma akong palanggana. Dito ko ilalagay para dito siya dudumi. Momo, come here! Ayan. Yung pusa ko, pinangalan ko sa ano, sa dati kong pusa na namatay. So, si Momo. Ayan. Pero hindi ko naman sobrang dadamihan. Para, di ba, ang pusa, yung ginaano, ginaganon bago sila dudumi ata. Hindi ko alam. Kaya, ayan. Dito siya nagpo-poop. Momo! Come here! Oh, come here. Momo! You! Where are you? Kasi meron siyang isang lugar, doon siya nagpo-poop. Pero, oh, grabe. Kaya ngayon, binilhan ko na siya. Kasi ilang days pa lang siya dito, wala pa siyang 1 week dito sa amin. Ah, may amoy pala siya. Para siyang ano, lemon. Ah, ano nga bang pangalan? Ayan. Tama. 5 liter pala. Kaya ilalagay ko siya doon. Sa, ayun, yun lang. Nagtatago kasi. Ayan. Okay, bye-bye.